Kaya mo yan!
Sige pa!
Go! <laughs> Kaya mo yan! Kayanin mo! <laughs> Ipaglaban mo! Ginusto mo yan eh! <laughs> Sige, go!
Dapat.
Ah!
Bumalik pagkatapos ng 3 taon.
Ay, wala na.
Tapos ano ngayon nasa sa akin? Andun siya sa kabit niya. Nanay ko hindi mo makausap ng matino. Ate ko ang tigas. Hindi mo malapitan. Ba't nandito ka ngayon, Lorraine, ha?
Oh. Oh, konti na lang.
Para ipamukha sa akin na mandaraya ako?
Napanay ng kanya yun.
Para ipagsiksikan sa akin na katulad ako ng pamilya ko. Taong palpak!
Hindi naman ako ganun eh. Ibahin mo ako, James. Ako nga ang buong pamilya ko pero may problema pa rin kami. Wala naman yatang pamilyang walang problema. Dalawa lang yan, James.
Ano na?
Either tanggapin mo ang pamilya mo and you make the most of it, or ganyan ka na lang lagi.
Sige pa! Try and try until you succeed. Go! Go, dali!
Kinakaawaan ko. Alam mo, James, hindi lang ikaw ang may problema. Huwag mo solohin.
Ang dami ninang, ha?
Kaya mo yan! <laughs> Kayanin mo! <laughs> Sige pa! Paglaban mo! Oh, ano yan?
Kasi iba yung kaiba ang tayo ng kama, ano?
Ano?
Mababa dun sa ibang dun. Parang patiwari.
Suko ka na? Ah, baka pag nakagulong eh.
Oh.
Yay! <laughs> Clap, clap!
Kasi kaiba yung tayo ng ano eh, kama eh.
Clap, clap! <laughs> Oh. Yay! Congratulations! <laughs> Oh, ano?
Sab!
Ang galing, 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 galing naman yan, baby na yan.
Kaiba talaga yung ano ng mata niya.
Yun lang, ang, ano.
And I really have failed as a father.
Hello. Say hi, dali.
Para sila ni Dieter ay magkapatid yan.
Say hi, dali. Hindi.
Ano ko?
Ano, nabibigatan ka sa ulo mo? <laughs> Ano gusto mong gawin ko? <laughs>
<laughs> Straight na straight ka dyan ah.
Inaantok na.
Sleepy na?
Ah.
Sleepy na, sabi? Sleepy na si Sab-Sab? Hmm? Oh my, your laway!
<laughs> Bulaga!
<laughs>
Sab! Ano? Ay, sakit naman.
Kiti-kiti ka na ngayon ah. Dati, ano ka lang. Dati tuod ka lang ah. <laughs> Ngayon, kiti-kiti ka na. Kanino mo natutunan yan?
Sweets herself.
<laughs> Sinong inspirasyon mo dyan?
For dessert.
Ha?
All about perfect balance. When we created the Selecta Gold Caramel Cheesecake, that we baked
Mm. Laki-laki ng head.
Bulaga!
fresh cheesecake using
Oo, matalino ako paglaki ko.
Siyempre naman.
adds that oomph
Ano, bibe?
Siyempre naman, di ba?
Ninang, matalino ako paglaki ko.
Uy, may buhok na yan! <laughs> May buhok, buhok, buhok na yan, oh.
Ah!
Now, we
May hair ka na, no?
Ano?
perfectly balanced and absolutely divine.
Mm.
The new Selecta Gold Caramel Cheesecake from the Selecta Gold series, created exclusively for you.
Parang hinang-hina siya. <laughs> Napagod ka?
Fresh ng Ambi Pure ang hangin dito sa kitchen.
That's part of growing up.
Ano naamoy mo?
<laughs>
Warm! I feel like I'm in the countryside.
Can you see?
Ang galing ng blindfold.
Oh my God. I'm actually shocked that it doesn't smell bad in here. They could just eliminate all these bad odor in this filthy kitchen.
Wash away bad odors in the air with Ambi Pur Aerosol.
Nanood ng TV? Watch ka TV?
Perfectly beautiful hair.
Watch ka TV?
Again.
Huh? Watch TV?
And again. And again.
Huh.
Because Sunsilk now has 1, 2, triple sachets. 450 pa rin.
<laughs> Ano yun? Ano sinasabi mo dyan? May sinasabi ka ba? Ay, laway! Oh.
Madali yan uupo. Paatras ang alam. Nandun na eh.
Creamier. Paano pa pag natikman?
Paatras ang alam mo.
Bakit? Anong paatras?
Ano papunta doon? Hindi pa parito.
Eh, ba, ano ibig sabihin nun?
Madali daw uupo ang bata pag
Mm.
Ah!
Did you know soap and water can be harmful to baby skin and lead to diaper rash?
Sab! Smile!